Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa ka, Corazin! Kawawa ka, Betsaida! Sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga kababalaghang ginawa rito sa inyo, di sinsanay malao na silang nagdaramit ng sako at nauupo sa abo upang ipakilalang sila'y nagsisisi. Sa araw ng paghuhukom, higit na mabigat ang kaparusahan ninyo kaysa kaparusahan ng mga taga-Tiro at taga-Sidon. At ikaw, Capernaum, ibig mong mataas hanggang sa langit, ibabagsak ka sa Hades. Ang nakikinig sa inyo'y nakikinig sa akin, ang nagtatakwil sa inyo'y nagtatakwil sa akin, at ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin." Pagsasadiwa. Ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. Madarama sa Ebanghelyo ngayon ang matinding kabiguan ni Jesus sa mga taong hindi nakakakilala sa Kanya at hindi nakikinig sa Kanyang mga aral at turo. Kaya nga, binalaan niya ang Corazin, Betsaida at Capernaum sa pagkawasak na magaganap sa kanila pagdating ng araw dahil sa katigasan ng puso at isip. At malinaw na tayo man sa kasalukuyan ay hahatulan alinsunod sa ating mga gawa at paraan ng pagtanggap sa mga biyayang ibinibigay ng Diyos sa atin. Masasabing kay palad natin dahil batid natin ang halimbawa ng mga martir at mga santong naglaan ng buhay para sa pananampalataya. Isa na rito si San Francisco de Asis na ginugunita natin ngayong araw dahil sa kanyang katanyagan sa pagmamahal sa mga mahihirap at sa lahat ng nilikha ng Diyos. Siya ang halimbawa ng tamang pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Mababanggit din na siya ang kinikilalang unang lumikha ng Belen bilang paggunita sa pagdiriwang ng Pasko.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of Saint Paul, doing all for the Gospel.